Nag-fasting ako guys. So ngayon lang ako kakain. Ano lang yung kinain ko? Isang itlog. Na may sabaw. Mamaya magagawa ulit ako ng ano. Sakit sa ulo. Pag nag-fasting. Fasting kasi para bag, bago umabot yung Ramadan. Kasi next month busy na ako, hindi na ako magpa-fasting. Kasi may utang pa ako last Ramadan eh. Kailangan, ano, kailangan mag-fasting. Malapit na naman ang Ramadan. Ang hirap mag-fasting guys. Ano? Kasi may trabaho. Tapos ano, alas tres tapos na ako. <laughs> Hindi na ako nagtrabaho. <laughs> Hanggang alas sais. Maya-maya, bababa na lang ako pagkatapos magdasal. Masarap pala yung sabaw, sabi ni Kordapyo maalat. Hindi ko kasi tinikman. Pinatikman ko sa kanila. Ang hirap mag-fasting ng ano, nagluluto ka. Kaya sa kanila ko pinatikim. Itlog. Ang sarap pala ng sabaw. Kaya pala naubos nila yung ano, niluto ko pa ng halian. Buti lang di umalat. Ah, kasi pag umalat, lagot tayo kay Kordapyo. Ayaw ni Kordapyo, Kordapyo kumain ng maalat. Tumataas lang yung kanyang ano, B P. So nagdala na ako dito ng pagkain sa aking kwarto. <laughs> Para pag, pag ano, adan, kain agad kasi gutom talaga. Buti na lang tama sa timpla yung aking ano, tea. Yung tea ko. Buti na lang tama sa timpla. Tama sa lapot yung aking sabaw. Gravy. Nilagang itlog. Lagyan ko ng sabaw. Kasi pag nag-fasting ka, ayoko nang umano sa tiyan. Gusto ko lang malambot sa tiyan. Bye! Thank you for watching.